Mito Uzumaki, Kushina Uzumaki, Minato Namikaze, at Naruto Uzumaki. Sila nga ang mga karakter sa Naruto na nakilala nating mga naging Jinchuriki na ni Kurama. At ngayon, pagdating naman sa Boruto Timeskip 2 Blue Vortex, eh dito naman ay ating nasaksihan ang kaaya-ayang pangyayari dahil nga itong si Himawari Uzumaki na siyang anak na babae ni Naruto ay nataglay nga din si Kurama. Kaya sa mga tuwid, eh another legacy na naman to mga parekoy, na nagsimula nga sa isang Uzumaki at nagpatuloy pa nga rin sa isa na namang Uzumaki, at ang maganda dito eh bumalik nga sa isang babae ang naging Jinchuriki ni Kurama, Himawari mga sir. So matapos nga ang mga pangyayari niyan, nang mapunta at malipat na nga si Kurama kay Himawari, eh dyan nga guys nakita din naman natin yung mga napakaangas na ilang abilidad na mga nagawa nito. Na isa nga dyan is yung may pagkakalintulad ito sa Baryon mode ni Naruto but in mini version. At yung isa pang ability nito na may kakayahang makapagpagaling ng tao kahit na ito ay nasa malubhang kalagayan. So partida guys, ilan pa lamang yan sa mga kayang gawin dito ni Himawari sa pagkakataglay niya kay Kurama. Then now here we go mga parekoy. Alamin naman natin ang mga ilang dahilan kung bakit maaaring hindi na muna magiging warrior type character si Himawari dito at siya ay maaaring mapunta sa support type na character dito sa Boruto 2 Blue Vortex. So heto mga sir, balikan natin doon sa chapter 14 ng Boruto 2 Blue Vortex na doon ngayon nakita naman natin na matapos nga matuhog ni Inojin ng napakatindi, eh dinala nga agad ito sa ospital at si Sakura nga agad ang nag-check up dito. Guys, kung maaalala nyo diba, si Jura nga nagtuhog dito kay Inojin dahil nga sobrang kulit netong ni Inojin na laging pinoprotektahan si Himawari. So dahil nga hindi rin naman talaga papayag si Inojin na makuha ni Jura si Himawari, eh talagang pinaglaban niya ito at pinagtanggol hanggang kamatayan. Pero dahil nga dyan din sa part na yan, eh inireveal na nga dito si Kurama kay Himawari, eh dyan nga din natin nalaman na isa sa mga ability na nakuha nito ni Himawari kay Kurama is yung pangmalakasang healing ability dahil nga nagawa nitong pagalingin agad ang butas na katawan ni Inojin. Kaya ang kasunod na nangyari, pagdala kay Inojin sa hospital, eh nagulat nga dito si Sakura dahil nga fully healed na nga daw itong si Inojin sa mga sugat niya. At kaya sa pangyayaring din yan, eh malamang mapapaisip nga dito si Sakura na papaanong nagawa ni Himawari ang bagay na yon. Which is para mapagaling mo ang ganong kalalang sugat, eh dapat nga marunong ka din ng 100 healing katulad nila Tsunade. So di ba isang halimbawa guys, nung matuhog nga si Tsunade ng Susanoo ni Madara, eh kitang kita naman natin na grabe nga din yung pagkakabutas dito. Pero using 100 healing, eh agad-agad nga din na napagaling ito ni Tsunade. So ganun nga rin katindi itong 100 healing nila Tsunade, di ba? Kaya itong jutsu na to, eh isa rin sa mga pinagbabawal na teknik at isa rin sa mga limited jutsu na itinuturo ni Tsunade sa kanyang mga estudyante. So ngayon kung iisipin, itong healing ability ni Himawari na ginawa niya kay Inojin, eh almost ka-level na nga din ng 100 healing nila Sakura at Tsunade. So yun nga mga pare ko, nakuha nyo naman na siguro yung ibig sabihin natin dito. Sa mga nasaksihan ngayon ni Sakura, yung mga clue na yon, eh sapat na nga yun para sabihin natin na may tsansa nga na kunin ni Sakura si Himawari bilang medical ninja dahil nga sa napakatinding healing ability nito.
Kumbaga magiging malaki kasi ang role ni Himawari sa medical unit. Lalo't based nga din sa mga nakita natin, eh hindi pa nga siya pwede sa mga bakbakan dahil nga bata pa lang siya. So nakita naman natin guys, wala siyang nagawa kay Jura, diba? Nung mag one-on-one sila. Kaya sa ngayon masabi natin na hindi nga muna siya pwede o wala siyang magiging ambag muna sa bakbakan. At kaya ang pinakamaiging maging role niya muna dito is yung makatulong sa medical unit tulad ng pagpapagaling niya dito kay Sarada at sa pagpapagaling niya sa kanyang kapatid na si Boruto. Nadagdag pa nga natin yan guys na hindi nga lang din si Sakura ang nakakaalam ng patungkol kay Himawari, kundi may mga ilang ninja na nga rin kasi na nakakaalam kung ano yung mga nagawa niya. Katulad na nga lang din nito ni Tropa. So di ba nandoon din siya nung magpagaling si Himawari? Nung pinagaling ni Himawari si Sarada. So nakita ni Tropa yon, nandun siya. So may mga ilang regular o standard ninja na nga rin na nakakita sa mga kayang gawin ni Himawari. Ngayon mga pare koy, let's say na maaaring hindi nga pambakbakan type na ninja si Himawari at kung siya ay i-focus sa medic type na ninja, eh kung magkagayon man ay masabi din natin na hindi na nga magiging masama. Dahil tandaan natin guys, may mga ilang karakter pa dito sa Two Blue Vortex na kinakailangan muna na maunang palakasin. Hindi pwede na isasabay agad si Himawari sa pangmalakasang mga ninja dito. Kailangan ng balanse mga pare koy. Hindi rin kasi magbabalance ang kwento kapag pinalakas agad si Himawari. At saka kapag dumating na ang tamang oras or wastong edad ni Hima, eh sa gayong bagay eh mas lalakas pa rin naman siya. Pero as of now pa lang naman no, nakikitaan naman natin agad si Himawari ng mga bagay na maaari niya ngang maitulong sa mga nangyayari ngayon. Lalo't isipin nyo naman guys, tignan nyo naman yung kayang gawin ni Jura. Laser beam ng ganong kalayo, natamaan pa rin si Boruto. Men, grabe ba? Sa totoo lang. So kung ganyan na agad kalalakas at kaduduga yung mga kalaban sa Two Blue Vortex, at kung wala silang mga katulong na may pangmalakasang healing ability, eh malamang guys, for sure, matagal ng GG ang mga pambato natin sa Two Blue Vortex. Like Boruto. Guys, kahit sabihin natin na hindi siya tinamaan ni Jura sa vital organ, eh kinakailangan pa nga rin siya na mapagaling agad. Kasi kung hindi rin siya agad pinagaling sa mga oras na yan, eh malamang unti-unti siyang maghihingalo at babay na din siya. Kaya ang the best na isama sa mga ganyang situation, eh si Himawari nga lang talaga. Lalo't si Sakura, eh need niya nga din kasi mag-focus mismo sa mga mamamayan ng Konoha. Kailangan ni Sakura na mas makafocus sa mga mamamayan ng Konoha ng mga kinakailangan gamutin at pagalingin. So kung grabe na yung mga kalaban tapos si Sakura lang yung may pangmalakasang healing ability, eh I guess hindi sasapat yon mga pare koy. Hindi magagawa ni Sakura yon na mag-isa. Siguradong mangungulangot lang si Sakura kapag siya lang ang kumilos. Na kahit sabihin pa natin na tumulong uli si Tsunade, eh wala guys, mangangamote pa rin silang dalawa dito. Kasi think about it, Fourth Great Shinobi War mga pare koy. Hirap na hirap sila kahit nagtulong na sila Tsunade at Sakura. Partida ha, sanib puwersa na yan. Dagdag mo pa yung chakra cloak ni Naruto na binahagi niya sa Shinobi Alliance. Eh wala guys, ganun pa rin, hirap na hirap silang labanan sila Obito at Madara. Guys, take note, 10 tails pa lang yan. 10 tails na kinokontrol nila Obito. Hirap na hirap na ang Shinobi Alliance. So what if pa kaya dito kay Jura na siya mismo ang 10 tails? Kumbaga humanoid 10 tails na kasi to. Kaya mas malakas at mas delikado ito kumpara sa 10 tails na kinokontrol.
Guys, si Boruto na nga mismo nagsabi, diba? Aminado na hindi nga daw niya kayang labanan ng one-on-one si Jura. So si Boruto na mismo nagsabi na itong Boruto na nakita natin ngayon, eh halimaw na nga agad ito. Na yung pinagsanib na lakas ni Obito at Madara, eh walang-wala nga dito kay Boruto. Pero base nga sa kanyang sinabi, hindi nga daw niya kayang labanan ng one-on-one si Jura. So think about it kung gaano kahalimaw yung Jura na to, no? Na kaya sa lagay nila, eh ngayon pa lang pag di na agad sinanay si Himawari sa kanyang mga ability, eh lalo silang mangungulangot sa kanilang mga kalaban. Kaya ang posibleng mga maaaring mangyari dito sa mga susunod ay yung bagay nga na baka nga si Sakura ang humawak kay Himawari upang kanyang maging estudyante at maturuan niya ito sa ilang paraan, lalong-lalo na sa pagpapagaling gamit ang kanyang angking abilidad. Guys, sa ganong kataas ng antas ng kapangyarihan, hindi pwedeng walang magga-guide agad kay Himawari. Kailangan may guardian agad siya sa ganyang kataas na kapangyarihan. Kailangan na may magga-guide agad sa kanya. Lalo't sa case natin na bata pa si Himawari dito. Nadagdag mo pa na wala silang mga magulang ngayon. So kailangan talaga na may gagabay agad kay Himawari, lalo't nagtataglay na nga agad siya ng napakalakas na kapangyarihan. And ang last thing naman dito mga pare koy, dahil nga mas fit nga daw si Himawari kumpara sa lahat ng mga naging Jinchuriki ni Kurama, eh asahan din natin dito guys na mas kakayanin pa nga ni Himawari na higitan yung mga nagawa ni Naruto sa nakaraan. Na isang halimbawa nga yung ginawa ni Naruto sa nakaraan is yung pinamprotekta niya yung chakra cloak ni Kurama sa mga ninja o sa Shinobi Alliance. So kung nagawa ni Naruto yung bagay na yan, eh dito naman kay Himawari, eh asahan na natin guys na mas magiging grabe pa ang kaya nitong gawin. Kasi imagine that, half Kurama o kalahating Kurama pa nga lang yung kay Naruto nung gawin niya ang bagay na yan. So what if pa kaya dito kay Himawari na full Kurama na, tapos fresh reset pa to kasi nga maliit pa lang, diba? So it means to say kapag lumipas pa ang panahon at pag bumalik na sa full size si Kurama, eh matik guys na mas magiging matindi pa ang kayang gawin ni Himawari kumpara kay Naruto. Lalo't don't forget na iisang katawan na nga sila Himawari at Kurama. Kaya nga kung titignan natin diba ang cute nilang dalawa. Isang mini Bijuu at isang mini Jinchuriki. Kaya ang nangyari ay ganito ang lumabas, mini Baryon mode. Kaya ayun nga guys, na halos magiging times 5 nga ng pangyayari sa Shinobi War ang mangyayari sa hinaharap ng Two Blue Vortex. At kaya mas kinakailangan talaga ang pangmalakasang healing ability ni Himawari na hindi na nga kakayanin gawin ng healing ability nila Sakura. Kaya as of now, habang bata pa eh magagamit na nga si Himawari sa mga kaganapan ngayon sa Two Blue Vortex. At hanggang dito nga mga pare ko, maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nag-enjoy kayo. Kung nagustuhan nyo ang video natin ito ay pakilike na lang guys. At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. See you in the next video mga pare koy. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.